Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang drama romance film na My Blue Summer. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang magaling na abogado na nagngangalang Lulu. Sa isang business meeting, tinulungan niya ang kliyente kaya bumilib ito sa kanya at niyaya siyang mag-dinner. Habang kumakain, tinanong siya ng kliyente kung bakit single pa siya gayong matalino at maganda naman siya. Sumagi tuloy sa isipan niya ang lalaking iniwan siya kaya inilaan niya na lang ang lahat ng oras sa pagtatrabaho. Pag-uwi niya sa bahay, napanood niya sa TV ang isang espesyal na exhibit ang dinaos para sa isang sikat na namayapang direktor. Habang nanonood ay napansin niya ang isang bagay na konektado sa nakaraan niyang buhay kaya nagdesisyon siya na puntahan ang art gallery. Sa exhibit ay makikita rin ang mga personal item na galing sa fans ng direktor. Ilang saglit pa ay nakita niya na kasama doon ang nawawala niyang diary. Sinubukan niyang kuhanin ang diary ngunit pinigilan siya ng staff. Nang sabihin niyang sa kanya ang diary, sinabi ng staff na tatawagan niya muna ang donor at pag pumayag ito ay saka palang maibabalik sa kanya ang diary. Magbalik tayo sa nakaraan kung saan si Lulu ay 8 taong gulang pa lang. Tinawagan siya ng kanyang ama na nangakong ibibili siya ng froggy raincoat. Iyon na pala ang huling pag-uusap nilang mag-ama dahil naaksidente ito habang nagtatrabaho. Bukod sa nawalan sila ng haligi ng tahanan, wala silang nakuhang benepisyo mula sa kumpanya ng ama. Kinausap ng ina niya ang may-ari ng kumpanya upang ipaglaban ang benepisyo na dapat na makuha nila. Habang naghahantay sa labas ng gusali ay gustong makipaglaro sa kanya ang batang si Wenen na anak ng boss ng namatay niyang ama. Habang naglalaro sila ay binuli si Lulu at Wenen ng mga kaedad nila. Maya-maya lang ay dumating ang ina ni Lulu at sinabihan siyang huwag makikipaglaro kay Wenen na anak ng boss ng ama niya. Lumipas ang 10 taon, sa mataas na paaralan, chinek ni Lulu ang rank niya. Mula sa top 10 ay nalaglag siya sa top 11 dahil may bagong estudyante na nakuha ang top 1. Dahil dito ay pinagalitan siya ng ina nang makitang nalaglag siya sa top 10. Sumunod na araw, nagsalita ang top 1 na si Wenen sa harapan ng mga estudyante upang magbigay ng payo sa kapwa niya mag-aaral. Nakatuon ang atensyon ni Lulu kay Wenen na dati niyang naging kalaro. Hindi niya akalaing magkikita silang muli. Mula sa araw na iyon, lihim na binantayan ni Lulu ang mga kilos ni Wenen. Hindi na rin natatandaan ni Wenen si Lulu na minsang naging kalaro niya. Inalam niya kung anong mga libro ang ginagamit ni Wenen upang muling tumaas ang grado niya at muling bumalik siya sa top 10 ng klase. Isang araw, pinuntahan ni Lulu ang paboritong tambayan ni Wenen. Nagsulat siya ng pangungusap na patanong sa pag-asang mapapansin ito ni Wenen. Habang nasa PE class, may kumakalat na balita na ang isang kaeskwela nila na nagngangalang Zonyan ay malapit kay Wenen. Marami ang nagsasabi na bagay silang dalawa. Patay mali siya lang si Lulu samantalang ang kaibigan niyang si Wenro ay nagpakita ng selos kay Zonyan.
Habang nagpa-practice sa pagtakbo ang magkakaklase, di inaasahan na madapa si Wenro. Nataranta si Wenro dahil nawala ang lucky charm niyang bracelet. Tinulungan siya ni Lulu at lumabas sila ng oval. Maya-maya lang ay kasunod na nila si Wenen na inabot ang nawawalang lucky charm na hinahanap nila. Makalipas ang ilang araw ay bumalik si Lulu sa rooftop at nasorpresa siya nang makitang tumutugon si Wenen sa mga katagang sinusulat niya sa pader. Nang makaalis ang binata ay tinignan niya ang mga sagot nito at muli siyang nagsulat ng mensahe. Ang palitan ng mensahe nila ay naging pang-araw-araw na bagay. Walang kaalam-alam si Wenen na si Lulu ang nasa likod ng mga ito. Bukod pa dito ay inalam ni Lulu ang pwede niyang malaman tungkol sa binata. Samantala sa isang rehearsal para sa school performance, nagselos si Lulu kay Zonya na napiling lead singer kaya nagsuggest siya sa teacher na subukan ang ibang estudyante. Pinagbigyan siya na mag-try out ngunit pinagtawanan lang siya ng mga estudyante nang marinig ang sintanade niyang boses. Mangiyak-ngiyak siyang bumalik sa dati niyang pwesto. Sa araw ng pagtatanghal, matagumpay na natapos nila ang performance. Bago mag-alisan ang lahat sa backstage, lakas loob na binulalas ni Wenro ang kanyang nararamdaman kay Wenan sa harap ng marami. Ngumiti lang si Wenan at naglakad palayo kasama ni Zonyan. Sa labas, nakakahiyaman, hindi pinagsisisihan ni Wenro ang ginawang pag-amin sa binatang gusto niya. Nagulat si Lulu nang sabihin ng kaibigan na alam niyang may gusto rin siya kay Wenan at wag na niyang itago ito. Kinabukasan habang nasa loob ng silid-aralan, isinulat niya sa diary kung darating ba ang panahon na magiging parehas ang estado ng kanilang buhay ng kanyang crush. Nang biglang umulan ay nagmadali siyang umakyat sa rooftop. Nalungkot siya nang madatnan na nabura ng ulan ang sinulat nila ni Wenen. Sa di inaasahan ay umakyat din si Wenen sa rooftop. Agad na nagtago si Lulu sa likuran ng pader. Katulad ni Lulu, nalungkot si Wenen nang makita na ang lahat ng mensahe na ibinahagi niya sa isang tao ay nawala. Sa isang tagpo, pinanood ni Lulu si Wenen na tumutugtog ng piano. Nakaramdam siya ng selos ng tabihan ni Zonyan ang binata. Lalo siyang nainis nang marinig niya sa mga marites na madalas na nagde-date ang dalawa. At dahil naisip niyang wala siyang pagkakataon na maging sila ni Wenen, nagpasya si Lulu na kalimutan ang tungkol sa binata at tinutukan ang kanyang pag-aaral. Ang plano niya ay mag-aral ng mabuti upang maging top student sa eskwelahan. Samantalang si Wenen ay napunta sa huli dahil nagliliban ito sa klase upang makipag-date. Nabalita rin na may plano si Wenen at Zonya na mag-aral sa ibang bansa. Bilang top 1 sa paaralan, nagsalita si Lulu sa stage upang magbigay ng inspirasyon sa mga kapwa-estudyante tulad ng ginawa ni Wenen noong nag-top 1 siya. Pinangunahan niya ang panata na hindi nila isusuko ang kanilang mga pangarap at anuman ang hadlang at kabiguan ay matapang nila itong haharapin. Di nagtagal ay graduate si Lulu sa high school at nakapasok sa kilalang unibersidad upang makapag-aral ng abogasya. Isang araw habang nagbibisikleta siya pabalik ng dorm, napadaan siya sa mga estudyante na nagsushoot ng pelikula.
Aksidenteng nalaglagan siya ng kamatis at nang huminto siya ay bumulaga sa harapan niya si Wenen na hindi niya inakalang makakasama niya sa unibersidad. Dahil sa natural niyang reaksyon, hinikayat siya ng ka-orgmate ni Wenen na si Mingro na sumali sa film club nila. Di niya ito pinansin at nagbike palayo. Pagdating niya sa dorm ay isinulat niya sa diary ang muli nilang pagkikita ni Wenen. Isinulat niya na nakaramdam siya ng saya at hiya nang makita niya ang binata na matagal na niyang sinubukang kalimutan. Kinabukasan sa kantin, kinawayan siya ni Mingro at niyayang tumabi siya sa kanila. Nag-aalangan siya nang muli silang magkita ni Wenen. Nang tanungin siya ng binata ay nagkunwari siyang hindi niya natatandaan ito. Ngunit nang sabihin ni Wenen na mag-classmate sila ni Zonyan, doon niya palang tinanong kung siya ang naging boyfriend ni Zonyan. Sinabi ni Wenen na hiwalay na sila. Sumabad si Mingro na mag-a-abroad sana si Wenen at Zonyan, ngunit piniling manatili ni Wenen sa China. Muli ay inimbitahan ni Mingro si Lulu na sumali sa film club nila na sinang-ayunan naman ng dalaga. Sa sumunod nilang short film, si Wenen at Lulu ang ginawang main character kaya naging malapit agad sila sa isa't isa. Minsan ay nagkasama sa isang klase si Wenen at Lulu. Tinawag silang dalawa upang gampanan ng isang kunwaring trial sa korte. Ginampanan ni Lulu ang abogado ng nagdedemanda at si Wenen ang abogado ng depensa. Dahil halos katulad ito ng kaso ng namatay niyang ama, nakapagbigay ng magaling na argumento si Lulu at halos hindi na makaimik si Wenen. Sa huli ay pinaboran ng professor ang argumento ni Lulu. Hinangaan naman ni Wenen ang talino ni Lulu. Kinagabihan ay pumasok si Lulu sa noodle house na pinagtatrabahuhan niya bilang part-time waitress. Biglang sumulpot si Wenen at umorder sa kanya ng ilang beses sa pag-aakalang makakatulong ito kay Lulu para magkaroon ng komisyon. Makalipas ang ilang oras ay tinulungan ni Wenen si Lulu sa pagsasara ng tindahan tapos ay sinamahan siya sa pag-uwi. Habang naglalakad, sinabihan siya ni Wenen na mag-resign sa noodle house dahil masyadong maliit ang pasweldo kumpara sa hirap at haba ng oras ng trabaho. Sumagot si Lulu na normal lang yun sa karamihan. Di nagtagal ay nakatanggap siya ng tawag mula sa ka-roommate na napatrouble sa bar. Agad nilang pinuntahan ang bar upang tumulong. Sinubukan ni Wenen na mamagitan ngunit walang nakinig kaya lalong nagkagulo. Wala silang nagawa kung hindi ang takbuhan ng mga lasing na kalalakihan. Mabuti na lang ay nagawa nilang makapagtago. Habang naghihintay silang tumila ang ulan, nagsorry si Wenen sa pag-uutos sa kanyang tigilan ang part-time job niya. Hindi minasama ni Lulu ang panghihimasok ni Wenen, sa halip ay nagpasalamat siya sa pagtulong sa kanila ng kaibigan niya sa bar.
Pagkatapos ay ibinahagi ni Wenen ang tungkol sa kanyang high school days kung saan may kapalitan siya ng mensahe sa pader ng rooftop ng school nila. Sa palagay niya ay si Zanyan na naging GF niya ang babaeng iyon. Hindi maamin ni Lulu na siya ang nasa likod ng mga mensaheng iyon. Kinaumagahan, habang nagre-ready si Lulu sa pagpasok sa school, narinig niya sa balita na suspendido ang klase nila dahil sa bagyo. Maya-maya lang ay nagtanong si Wenen kung nasaan siya. Nagsinungaling siya sa pagsasabing nasa gate siya ng teacher's building. Nagsabi si Wenen na huntayin niya siya doon. Nagmadaling pumunta si Lulu sa lugar at nilagay sa basurahan ang dala niyang payong upang pagdating ni Wenen ay mag-share sila sa iisang payong. Pagdating ng binata ay dinalhan siya nito ng chirotherapy na kapote na nagpasaya sa kanya. Naalala niya ang pangako ng ama bago ito namatay. Makalipas ang ilang araw, nagtungo ang film club ni Mingro sa isang isla upang mag-shoot ng maikling pelikula. Nagkasiyahan sila matapos ang shooting at napagod. Sa loob ng bus pabalik, biglang tinanong ni Lulu si Wenen kung ano ang gusto niya. Maulap na araw, tag-init o tag-ulan. Katulad ng sinulat niya sa pader ng rooftop, sinabi niyang tag-ulan. Tag-ulan din ang sinagot ni Lulu na sinulat niya rin sa pader. Lumabas sa bibig ni Wenen ang katagang, "Natagpuan din kita sa wakas." Masaya si Lulu sa narinig at lakas loob na hinawakan ang kamay ng binata. Simula sa araw na iyon ay naging mag-on na sila at napadalas ang kanilang pagde-date. Halos araw-araw silang magkasama kahit saang lugar. Tinutulungan ni Wenen si Lulu sa part-time job niya. Hindi matiis ng binata na mawalay sa GF kaya pati sa tren pag-uwi ay sorpresang sinamahan niya ito. Pagdating ni Lulu sa bahay ay nadatnan niyang masaya ang ina dahil sapat na ang nakalap niyang katibayan na magsagawa ng legal action laban sa mga magulang ni Wenen. Masaya man si Lulu na posibleng makuha na nila ang hustisya sa namatay na ama, nag-alala siya na baka makaapekto ito sa relasyon nilang dalawa ni Wenen. Sumunod na araw, binisita ni Wenen at Lulu ang dati nilang pinapasukang high school. Sinuot nila ang dating uniforme upang ibalik ang mga alaala ng kahapon. Umakyat sila sa rooftop upang sariwain ang lihim na palitan nila ng mensahe noon. Para silang KathNiel na nangako ng pag-ibig sa isa't isa magpakailanman. Araw ng Lunes, tinext ni Lulu si Wenen at nagsabing magkita sila sa sakayan ng tren. Nakapag-reply si Wenen nang makasakay na siya at nagsabing hindi siya makakapunta dahil may emergency sa pamilya na kailangan niyang asikasuhin. Pakiramdam ni Lulu ay walang kabuluhan ang mga araw niya nang hindi nakikita ang boyfriend. Lumipas ang isang linggo, niha-niho ay wala siyang natanggap na text o tawag mula sa boyfriend.
Isang araw, may nabalitaan si Lulu na ginamit ni Wenen ang impluwensya ng pamilya sa eskwelahan kaya naging usap-usapan siya ng lahat sa maling ginawa niya. Sa kaparehas na araw, nagulat si Lulu nang makita ang ina niya na hinahantay siya sa tinutuluyan niyang dorm. Ibinalita sa kanya ng ina na nanalo sila sa kaso ng namatay niyang ama. Dahil dito ay nakulong ang ama ni Wenen. Ang ina niya naman ay nabigla sa desisyon ng hurado kaya itinakbo ito sa hospital. Napaiyak si Lulu sa nabalitaan dahil natatakot siyang mawala ang BF niya. Nagmadali siyang pumunta sa ospital kung saan inaasahan niyang makikita niya si Wenen. Ngunit laking gulat niya nang makita si Zonyan na inaalalayan ang ina ng BF niya. Sa hallway, nagtataka si Lulu kung bakit may nalalaman si Zonyan sa kanyang mga nakaraan. Ito pala ang nagnakaw ng diary niya. Sinisi ng dalaga kay Lulu ang pagbagsak ng pamilya ni Wenen. Sinabi ni Zonyan na kalimutan na niya si Wenen dahil kasama niya itong mag-aaral sa abroad. Nang matapos siyang kausapin ni Zonyan ay nagpasya si Lulu na huwag nang ituloy ang pakikipagkita sa BF at nagdesisyon na ipagpatuloy ang kanyang buhay nang wala ito. Bumalik ang eksena sa hinaharap kung saan nasa loob ng art gallery si Lulu. Sa wakas ay naibalik na ang kanyang diary. Nang buksan niya ito ay nakita niya ang isinulat ni Wenen tungkol sa kanyang mga nakaraan. Ayon sa sulat, humingi siya ng kapatawaran sa paglisan niya nang walang paalam. Pagka-graduate ng high school, binigay ni Zonyan ang diary ni Lulu sa kanya. Hindi siya tumuloy sa abroad nang mabasa niya sa diary na mahal na mahal siya ni Lulu. Sinikap niyang alamin kung saang unibersidad nag-enroll si Lulu upang doon din siya mag-aral at mapalapit sa kanya. Hindi niya alam kung tatanggapin pa siya ni Lulu gayong mataas na ang narating nito. Samantalang ang pamilya niya ay naghirap simula nang makulong ang ama. Hindi niya alam kung may mukha pa siyang maihaharap sa kanya. Hindi niya ma-imagine ang lahat ng hirap at dusang pinagdaanan ni Lulu kaya muli ay hinihingi niya ang kanyang kapatawaran. Mag-isang nag-abroad si Zonyan. Nagkaroon siya ng inspirasyon na maging independent nang mabasa niya ang diary ni Lulu. Dahil sa hirap ng buhay ay napilitan si Wenen na tumigil sa pag-aaral at magtrabaho bilang kargador upang masuportahan ang pamilya niya. Hanggang ngayon, tuwing umuulan ay hindi mawalay sa kanyang isipan si Lulu na isa ng successful na abogado. Nai-insecure siyang lapitan si Lulu ngunit hindi na siya papayag na mawala muli ang dalaga kung sakaling mabigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Matapos niyang maisulat ang lahat ng laman ng kanyang puso't isipan sa minamahal na dalaga, umaasa si Wenen na darating ang araw ay mababasa ito ni Lulu. Makalipas ang ilang araw, habang nag-aayos ng gamit si Wenen, nakita niya ang isang CD ng pelikulang ginawa nila noong high school. Di niya mapigilang lumuha nang mapanood ang babaeng matagal na niyang inaasam-asam. Maya-maya lang ay nakatanggap siya ng tawag mula sa art gallery na nagsabing may taong gustong bawiin ang diary na isinama niya sa exhibit. Sa pagtatapos ng pelikula, makikita si Wenen na lakas loob na nilapitan si Lulu na nasa harap ng gallery.
Sa kabila ng pag-aalangan na may kasamang pananabik sa muli nilang pagkikita, muli ay tinanong ni Lulu si Wenen kung ano ang gusto niya. Maulap na araw, tag-init o tag-ulan ba? Sumagot si Wenen na ikaw ang gusto ko kaysa sa tag-ulan. Naramdaman ni Lulu ang lubos na kasiyahan at hinagkan ng mahigpit si Wenen. Sinabi ni Lulu kay Wenen na matagal na siyang naghihintay sa kanya. Sumagot si Wenen na walang-wala siya sa ngayon. Sinagot niya ang binata na nasa iyo ang lahat ng bagay na gusto ko sa iyo. Sa huling eksena, tinanong siya ni Lulu kung bakit niya inilagay sa art gallery ang diary niya nang walang paalam. Sumagot si Wenen na ito ay dahil gusto niyang malaman ng buong mundo kung gaano niya siya kamahal.